Hi guys! So isang magandang umaga sa inyo guys na. So sa araw na to guys ay mag-harvest na naman kami ng ampalaya. So kita mo yung ampalaya ko guys, so tabi-tabi yung bunga no, kahit pa napitasan na.
Muha man siya dapit.
Pero ang dami pa rin bunga na naiwan no.
Siya ra isa.
So magandang araw na naman to sa atin guys.
Oho po tayo
So yun yung nag-harvest guys na.
Zero. Kita zero ka.
So makikita mo dito ang aking ampalaya guys ay maraming bunga no. So ayan guys.
Bubo bubo bubo. Kanya oras bong. Bakas na.
So ayan guys, no? Bunga guys no.
Tuyo gitu mo manguha gitu kay ang nawa mo sila mo. Ano nawa mo sila mo?
Magkatabi-tabi yung mga bunga guys no. So hanggang dun. Nagana gyapon gagmay da no. Nagana.
Dakol sa ano.
Ah. Miyerkules ana pero naghana diri no. So guys, so daming maliliit kahit napitasan na ngayon no. So, so ganyan pa lang guys.
Ayaw na mong konsulit. Pressure.
Ito sa bag. Sa butanan og kuan sa ispat. So kita mo guys na mga bunga, tabi-tabi yung harvest. So dami pang maliliit na. Parang hindi napitasan guys. So ito naman yung tagpitas ko guys na. So yeah.
Apa lain? Meron akong career.
Kaya nga na raw.
Hmm.
Ito ayaw na nga na. Ito ang daming bunga guys na.
Hmm, halos mag umpuga na yung dami ng bunga guys. So expected nito guys ay mga nasa six hundred kilos na siguro ngayon, no?
Pagkabot sa luyo diha ra.
Mahigit. So itong ampalaya ko guys ay six hundred lang din na puno, no? So sa isang puno, isang kilo mahigit yung ha-, ma-harvest na. So baka sa sunod na linggo ay mas doble pa yung aanihin, no? So ang lalaki na guys kasi apat na araw bago na harvest, ano. Hmm. Kita mo yung bunga guys. Mana yung gagahag kawatan kariyo na. Huwag na putol.
Hmm. Birahan gyud na agian.
Ay.
Agipitan.
Di mo na itong mga trenta, apit ko rin tanga nakawat. Ito na giingon ba?
Apitan.
Diri, diri man kutob sa kanal to.
Hmm.
Ang pagkuha.
Yan ba gano'n ispat-ispat gini ni Bongbong. Wala daw siya nakita sa wala daw siya natagak sa kanal.
So itong am
Sa pa niya.
so itong ampalaya ko guys na laging nadadaanan ng magnanakaw. Pero ngayon binabantayan na namin dahil mahirap na guys. Baka mas malaki pa yung kita sa magnanakaw kaysa akin, no. So kita mo yan guys, daming bunga. Halos magkatabi guys. So yun lang guys, no. Bahagi ko lang sa inyo yung aming pagpipitas ng ampalaya. So kung mahilig ka sa pagtatanim ng gulay guys, no, baka makahingi ako ng favor sa inyo. Paki-like and follow and share na rin guys, para updated kayo sa aking mga video, no. So yun lang guys, happy farming sa lahat.